Papakita mo ini kan mami.
Kan kan
Mm, meron kaming ano.
Para makulit ini.
to to
Inin, ano ba't ngaran itong tuloy?
Five. Ano ito, be?
Spider. Spider Man.
Spider-Man. Bado.
Makalupad ka ito. Sige daw. Up, jump daw. Jump.
Ayaw ton.
Dili.
Bayan ton mag-jump dito kuan.
Kaya ano? Oh.
Bintana.
Kay later na la para ko kagatan an, an spider para ko nag nag by the webs. Niyan nala.
Ah, in, ah, in it waves.
Niyan nala.
Ano to?
Ano man mag
An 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 spider
Lawala, ano?
magkamukha nga niya ma nanay oh.
an nakagat akon din he. Tapos may nana ako webs. Webs.
Ang hindi ko nakikita nit ano.
Webs, ha?
Oh, sulot ani kay papakita ta kan mami.
Pagkadto anay didto harayo.
Dito harayo para singa. Anay singa.
Si Baby Kobe.
Anay talikod.
Kobe Anthony. Ay, pastara ato na bata.
Ha, ini.
Paya lang nga di na ito makaginhawa lugod.
Kinahuot.
<coughs> Excuse me.
Ah! Ah!
Punta ka doon sa malayo.
Dito ka kan tatay daan. Ito na. Sige na, sige, action!
Paya lang.
Ah! Yan nala.
Ah, sige, sige, okay. Oh, ano man.
Bakit mataba naman yan hey Spider-Man?
Kaya no dako imutiyan, be.
Umati ko dire kay Spider-Man.
Di kay iton makalupad.
Kay niyan nala.
Oo, di.
Niyan, nala, niyan ka na lang.
Para nakakagat din he. Tapos may dana ko webs.
Agoy. Sus ito.
Pakita anay.
Oh, sige, sige. Diri amo, an mat an ice.
Hmm.
Ayos ni nanay kani.
Kay diri ko na ah, diri ko na anam.
Ito kumarang. Anay, anay.
Tik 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 mo tatsu mo tipo so mo tik tik no mo to to po ti s ti ti po ta s ti ti to so s ti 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 ah
Yan. Ayan. Okay, anay.
Ah. Anay. Oh God, amo ito. Kita it mata.
Spider-Man!
Anay, higot ta. I, ito pangarap niya birthday. Sunod ko, bi, ano team ayon na birthday? Ah.
May pinapabili sa akin nga yan eh.
Anong papabili mo kan mami? May TV ka na nga.
ah
Sige na. Diri na liwat.
anay kita anay ah.
Ala, ito, kalo na lang ito. Eh, ito makaginhawa.
Sugad la at irong team sipon.
<laughs> ano yan?
Ano?
<clears throat> Pasuan ito.
Okay na.
Hmm, okay na yan, kay pagod na rin ako.
Ini, ano man ini be?
So,
Super.
man.
Superstar.
Superman.
Oh, ikaw, ano ka? Ikaw?
Spider-Man.
Ah, this one. What's this?
Crocodile.
Ah, what
T-Rex.
T-Rex.
Crocodile.
Oh, na, ano man, ano man ang gimbubuhat ni Spider-Man? Sige daw. Na ano?
Nasa kan building.
Nasa kan building, na, na jump. Na,
Paya lang.
Na,
sige.
<laughs> Mag-jump ito dito.
nas, nasugad na kay dinhi.
Terrace.
Na, nakada. Tapos nasakay dinhi.
Paya lang ito. Ah, nasa ka na.
Tapos nasakay dinhi.
Tapos,
Tapos nakabot nini.
oh.
Ah, oh, ayan, sino yan?
Tapos naabot ito gihap.
Ay, sino man yan? Yung nasa taas na yan?
Eh, sino man yan? Sino ito?
Di ko alam.
Ang tatay, ang tatay itong idol. Si Kobe Bryant.
Ay?
Ah!
Si Kobe, ito kita agad iyan yung Kobe. Lolo ito ni mo, lolo.
Ah! Pa!
Hay, man hinanay ang kasal.
Taman.
Ah. Hain man ikaw dida.
Paray, adira ko kanina.
Right?
Ano man kuno na nga waray ako itong dida. Nga iamon ka ng picture. Kaya ano kuno nga waray ako dida.
Mm. Siyempre, kay waray pa.
Kay waray pa ikaw kabi nga bibi. Waray pa ikaw kahimo na bibi. Nasa rin ni mama. Nagkikinaong ka.
Ginaon din ano.
Inwari la. Kaya nagbibiling nga niya iya. Kaya ano kuno waray iya dida.
Ah!
Kobe.
Mommy!
Yes.
You say, thank you, mommy.
Thank you, Mommy.
And ito man.
Where are you?
Ito man.
Ano ito?
Atang TV.
Uh, sino nag-give? Ha? Sino nag-give? Ha? Spider-Man ko ni Mami.
Spider-Man.
Okay.
Okay, you say bye-bye na, Mami.
Oh, okay na. Hindi, bye-bye dito.
Eh, eh, Spider-Man, in, inhatag ako ni Mami.
Dali ba? Sabihin mo dito, thank you.
Ah, you say thank you.
Ay, mauwi na ako.
Mautot man ito na spy.
Oo.
Ayaw!
Hindi, punta na talaga ako doon kay mainit.
Kay may daddy, may, may daddy, eh, may da, aircon.
Nasaan? Oh, may aircon nga, pero gusto kong ano, mag-rest.
Oo, gusto ni Mami hiyala. Ayaw nga to kay para diri ingay.
Hmm, okay lang naman na pumunta siya doon.
Makatuka.
Hmm.
Nasugan.
Basta, ang mapunta doon, dire maano, ma-park.
Diri ma diri diri magpapasaway.
Ah? Hindi rin, bawal, bawal din mag-park doon, ha? Hmm, ano?
Inaamoy na ako eh.
Mitaas.
Bye-bye na, bye-bye na.
O sige na, bye-bye na kay magliligpit na.
Sabihin mo, bye guys.
Sige, bye.
Bye guys.
Bye-bye na, baby.
Mer
Say bye-bye, guys.
Good morning.
meron. No.
Good evening.
Good evening.
Bye-bye, guys.
Bye-bye guys.
Sige na, you say bye-bye na kan.
Oh.
Ah.
Bye-bye, anay.
Yan, meron na akong ano sa'yo. Bye guys.
Ay! Ito mami.
Ay, mag-bye guys ka muna. Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Sana?
Ito na.
Uwi na ako.
Anay, okay. Ginoo ko kay.
Calling. Sino yun?
Parunga kuno didat aircon dito. Dito lang kuno kita kan mami kay waray upod.
Ah. Mao.
Pinababara kasi siring mami waray upod.
Uuwi na ako dito.
Ito. Wow, kagwapo mo man!
Sus, liwat.
Wow, picture kita, Spider-Man, picture kita.
Aw, agi. Agoy!
Dali, picture kita, Spider-Man.
May sakit kasi ako.
Oh, posing ako.
Kaya dito lang ako lagi sa loob.
Please, anay ako.
Spider-Man! Rest?
Please, anay ako.
Iday, wala man magtagan kuan hotdog.
Ako, ubos.
Di ako malusad, di ko talaga kaya day.
May dito duha.
Agi.
Ginatag ko na nga naimon ako sa hotdog.
Hala. Mm. Ito na. Mainom ako. Hala.
Kobe, siring nga to kan ate pa ni hotdog ni mami ko no.
Oo, dali.
Kadi ko na igbaw.
Anay! Nato, Please, anay ako.
Maano? Yan, Maris.
Na rest.
Ay, nako. Ayan, maka.
Kinihanay ako.
Okay. Bye!
Din gindara ko to na gawas kanina nga da, prente. Minulay kami bola kami na Janina para mga turog ka.
Amo nga ni mo pinala.
Maliwasa.
Bye-bye! Bye, guys! Naman, lagi ayaw ko ito.
Yeah.
Mag-i-aircon tayo tapos ganyan ito.
Ay, dito ako na to.
Oo, sige na, bye-bye na ha. Bye! Ayun, dapat maganyan.
Nag-utot ako.
Papunta dun sa Lester ngayon.
Ah, ngayon?
Ra! Pa, pa, pa!
Ano?
Pa!
Inutusan ko siya na ilabas sa Scrabble kasi baka makalimutan.
Ti! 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 Ti!
Okay.
Tapos, sabi, Naging tubig.
O Kobe.
Oh, tinajam!
Anakon kuan, anakon coke.
Ang ginawa to freezer iday.
Tapos, may pa ako niyan crispy. Ano ba ito ngaran?
Iday itong freezer alayon. Akitak bubot.
Crispy King?
Ano ang bubot?
Krispy Kreme!
Dairy cream.
Na cream. Donut yun.
Oo nga. Ano ba sinasabi niya?
Manok.
Aha.
King.
Wala lang, nag naghahanap lang ng panlasa yung bunganga ko nga.
Ah, ah, ah.
Burger King?
Hindi, Crispy King.
Wala naman yun.
Mayroon eh. Agi, itong tayo pagsirahe di kay mabaho.
Hala ka!
Hmm.
Kadi na didi pagiwan ana yanan iya kalo.
Ito man.
Hoy, ayaw na itong kamami iton.
Adi. Video ay adi.
Pangat. Paastak busis.
Pangat.
Mami, ano man?
Oh, daan niya pinalit na ni.
Oo, kanina.
Ah, okay ka.
Ano man, mami?
Bumalik na lang papangat to.
Ito, di mo nagtukyo, magkumapawaray-waray dayo.
Ah.
Hindi. Oh, himar, himar, mo rin nagyap kumadto.
Waray na ada.
Mami, ano man?
Waray na.
Oo daw. So, utang ko ini kan ano, kan Ramil? Ha?
Ta, ano ton mamahan. Hindi baso, di daw gibanan na.
Hindi ko pangantak bayad mo.
Mami, ano man?
Ay, manday baso ta.
Mami, ano man?
Ato, di ba,
Gusto, ano, gusto ko marami.
Ah.
Oh, baso yan.
May dinada ako nga ba?
Tubig!
An ko nala paper. Ayaw na iday.
Tubig liwat!
Adi na la.
Ito na la. Karalat kita. Daw, taka aircon dito kwarto.
Ako sakit, ito yun.
Sige, tiya rin kanina, bang bang nakita dito.
Diin, ay ba?
Igbaw, dinhi.
Magido kung makipi.
Ano ba yan?
Agi daw.
Yan ang ayaw ko dyan.
Di bakit yan pinahiga dyan?
Eh, susudlan pa ko no, ni mami, niya bado.
Nara na tunday.
Ididik na kaabri.
Saralaan na ito.
Bye-bye.
Ah, eh.
Ay, spider nga di nakalupad.
Now.
Nagpapapost ko na siya, ah, girest ako.
Baalo dapat din wala.